Okay, itong bahay ni nanay.
Nadampa.
Oo. Nanay, anong ngaran?
Annalyn.
Annalyn.
Dinuay.
Dinuay, nanay ni Kevin.
Di kami kasal eh.
Di kayo kasal, live-in lang. Pero nakabuo ng apat.
<laughs>
Hindi kasal, pero nakabuo ng apat. Magpakasal na ha, para may blessing.
Eh,
Pag may kasalang bayan, magpakasal kay, alam mo, pag hindi kasal, walang blessing.
Di ka makasal kayo.
Oo. Para, kasi pag may blessing ni Lord, maganda ang buhay. Kasi pag walang blessing ni Lord, eh, mahirap ka. Pag mag-announce si Mayor, may kasalang bayan, magpakasal kayo na ha, kasi apat na anak nyo. Oo, magpakasal. Importante magpakasal para may blessing. Yan, bahay ni nanay. Cute. Cute ng bahay ni nanay.
Bahay daw.
Ah, bahay ni Kevin. Ayan, bahay ni Kevin. May papaya. Ayun. Pwede tulaon. Ayun, dami bunga, oh. Pwede sabawan.
Oh, laswas, laswas.
Oh, ayun, papaya pala. Gulayin mo, Nay. Tapos magtanim ka dito ng ano. Ayun.
Matangan ka nga.
Sabaw-sabaw. Lapuhan.
Ay na.
Oo.
Ang ampalaya ko.
Oh, ayun, may ampalaya.
May bunga pa man to, ayun, sunahan.
Oh. Bakli ka, ano na, itlog. Tapos pakain kay Kevin.
Oh, pwede na tayo tama puksi.
Ayan, butangan itlog.
Wala, malalaki pa yan eh.
Ah, lalaki pa yan. Ayun.
Pagkambutang na dapat tamnan sitaw, no? Sa makili, di ba?
Ayan. Pwede na yan, Nay. O, pwede papaya, Nay. Gulayin mo, Nay, sabaw.
Magpakarami kayo.
Ano kami, ah?
Ayan, bahay ni Kevin. Oo, sige. Bye-bye. Alis na kami.